Ang tagal mo!
Sorry na nga.
Kanina pa kita inaantay.
Eh, syempre, ako kasi, syempre kailangan inaasikaso ko muna yung girlfriend ko bago ako umalis. Ikaw ba, inaasikaso ka ni Joshua? Di ba?
Oh, ba't jowa ko ba yun? Hindi naman.
Bakit gusto mo ba? <laughs> Gusto rin!
Ala, hindi! Tukting yan!
Hi, baby. Tagal natin inaabangan dito ah.
Anong ginagawa mo dito? Oo.
Hindi, may tanong din ako. Bakit ka pala nandun sa bahay nung nakaraan?
Oo, ano? Ano yung pinunta mo sa bahay nila?
Siyempre.
Pinuntahan niya ako nung nakaraan.
Uy, gigil na gigil ka.
Eh, gusto ko siyang LUP4YPAYIN eh. Dam!
Ay, sakto. Ano na naman ginagawa mo?
Ikaw na naman.
Doon ka nga.
Huwag ka nga sa kaganggong eh.
Isa lang naman kinakatakutan ko eh.
Matik na yan. Uy!
Yung mawala ka.
Gigil!
Tara na!
<laughs> Hala!
O ganun-ganun pa to?
Kilig ka!
So yun guys, ano, dito ako ngayon sa may court. Ayan, ayan, ayan yung court ko. Ayan yung court. Ngayon kasi guys, ngayon kasi guys, inaantay ko si Kuya Insay, tsaka si Colleen. Sabi niya kasi sa akin, kakain kami. Putik yan! Galing pa ako ng malayo dun sa bahay, tas hanggang ngayon wala pa rin. Nag-aaya sila, sila taga rito lang, tas ang tagal-tagal nila. Ano ba naman yan? Kaya yun, nag-video-video na lang muna ako dito. Nag-aantay din ako ng merienda dun guys eh. Nagugutom na ako. Sabi nila kakain kami ng Only Wings tapos Samgyup. Ewan ko kung Only Wings o Samgyup. Pero ang tagal naman kasi ni Kuya Insay. Ay, naku naman Kuya Insay, ang tagal mo!
Uy, busy ako. Sorry.
Ay, napakita. Ay, parang ang pogi mo ngayon Kuya Insay oh.
Matik yan, G.
Parang expired, expired na expired ka ngayon.
Siyempre, alam mo, tayo, pag kasama lagi natin jowa, masaya tayo. Di ba?
Mm. Pero ito nga, nagagalit ako sa'yo eh.
Ano yun, parang patingin nga yung galit, oh. Ayun, ang galit, oh.
Ang tagal mo!
<laughs> Sorry na nga.
Kanina pa kita inaantay.
Eh, siyempre, ako kasi, siyempre kailangan inaasikaso ko muna yung girlfriend ko bago ako umalis. Siyempre, may responsibilidad tayo.
Sana all, inaasikaso.
Ikaw ba, inaasikaso ka ni Joshua? Di ba?
Oh, ba't jowa ko ba yun? Hindi naman.
Bakit gusto mo ba? <laughs> Gusto rin!
Ala, hindi! Tukting yan!
Bakit? Bakit? Pogi naman si Joshua. Tapos bagay naman kayo. Di ba guys? Guys, comment nga kayo kung bagay sila ni Joshua.
Masyadong mabilis.
Ano mabilis? Uy!
Masyadong mabilis.
Hi, baby.
Uy!
Uy!
Anong ginagawa mo dito?
Tagal natin inaabangan dito ah.
Huh?
Ano, ano? Inaabangan mo siya?
Bakit? Ano naman? Ano masama ron? Ba't
Hindi!
Wala, eh, pero...
pogi ako eh? Oh.
Oo, bakit?
Baby? Ba't baby?
Ba't?
Wala na, baby na kita eh. Pa di ba gusto mo nga ako?
Ha?
Totoo, Yel, totoo ba yun? Gusto mo yun si Egin? Si ano? Si, ano?
Gusto ko? Sino nagsabi sa'yo?
Ba't parang ano? Ba't, hindi ka pa boto?
Eh, hindi.
Oh, ba't pogi naman ako eh. Maganda siya eh. Di bagay kami.
Hindi, wait lang.
Hindi, ang ibig sabihin, siya yung magdidesisyon, hindi ako.
Hindi, may tanong din ako. Bakit ka pala nandun sa bahay nung nakaraan?
Oo, ano?
Wala, hinahanap kita eh. Gusto, gusto ko makipagkita sa'yo eh.
Ano yung pinunta mo sa bahay nila?
Siyempre.
Pinuntahan niya ako nung nakaraan.
Uy, gigil na gigil ka.
Eh, gusto ko siyang LUP4YPAYIN eh.
Uy, putang ina naman, bastos mo!
Uy!
Ay, bastos ba yun?
Bastos yun!
Anong bastos ron? Isang araw lang naman.
Kahit na, masama yun.
Eh, akbayan ko lang si ano, si baby ko.
Sino bang gusto?
Uy, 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 teka lang, teka lang.
Uy!
Bakit? Ano masama ron? Akbay lang.
Ay,
Ba't mo ako akbayan?
Eh, jowa na kita eh.
tsaka ano?
Ha?
Jowa na kita. Di ba magjowa na tayo?
<laughs> Ano yun? Eh, nakita mo lang, jowa mo na agad. Ganun ka ba manligaw?
Siyempre. Madam! Madam!
Ay, sakto.
Ikaw na naman.
Ano na naman ginagawa mo? Doon ka nga.
Ikaw na naman, panira ka ng araw eh.
Ba't sa'yo to? Ba't nandito to?
Eh, lulupay-pay niya to si Yel eh.
Oh!
Bastos nga eh, sabi ko.
Huwag kang didikit dito ah.
Bakit?
Papabarangay kita.
Ba't hindi, pangit-pangit mo?
Uy, bas, bas.
Kami, bagay kami ni Yel. Ba't ang pangit-pangit mo eh? Kuko nga lang kita eh.
Uy, grabe naman to.
Kuko lang. Oy, Yel, wala pa, di ba? Lulupay-pay talaga kita.
Uy, uy,
Ano ba?
Uy!
uy, tak na, uy, huwag kang ganun. Ang bastos ng bunganga mo.
Hmm? Papatulan ko to.
Uy, huwag na.
Sige, ano?
Uy, tara na, dito na.
Kuko lang kita.
Alis na tayo dito, alis na tayo dito.
Ano, oh, ang lakas ng tricks, biglang aalis oh. <laughs> Tang inang lala ano na.
Hindi ako tutuwa sa...
Parang may, may ano ba yun? <laughs> May kulang-kulang ba yun?
Madam, anong ginagawa mo dito, madam? Ba't ka...
Kakain kasi kami nila Kuya Insay.
Hindi, G. Nagkikwentuhan nga kami. Sabi, kakain kami nila Colleen. Tapos biglang sumingit doon.
Ano naman bigla-bigla?
Ay, mabuti nandito ka na, ano?
Eh, nakaraan nga eh.
Niusap.
Pumunta pa sa bahay nila yun eh. Kaya nga dat...
Uy, bantayan mo ng mabuti ito lalo. Kasi kung pumupunta sa bahay, ibig sabihin alam na nun. Mamaya anong gawin dito kay Yel?
Huwag ka mag-alala dyan. Call akong bahala dyan kay madam.
Oo, pero eh, putik niya, ang bastos kasi ng bunganga eh.
Kaya mo ba yun?
Kaya niya yun, ang laki-laki nito eh.
Wala bang tiwala sa akin? Ito, nag-workout ako.
Oo, tsaka nag-gym na yan.
Takot ka nga sa kaganggang. Tara na, kain tayo, Kuya Insay.
Isa lang naman...
Ang tagal naman ni Colleen.
Isa lang naman kinakatakutan ko eh.
Matik na yan. Uy!
Yung mawala ka.
<laughs> Hala!
Ganun ka naman, ano?
Gigil!
Tara na! Ang dami mo namang alam.
Sama ko?
G, sab sama ka na, G.
Sama ko, madam.
Tara, tara, G, sama na, sama na.
O, sige na, tara na.
Yeah, so guys, ah, kakain muna kami at syempre magde-date sila. <laughs>
Uy.